Madalas maantala sa paggawa ng mga produktong mula sa Pinyang Formosa ang kooperatibang ito sa Barangay Kalasgasan sa Daet dahil sa problema sa maayos na supply ng tubig. Ayon sa General Manager, umaabot hanggang fifty thousand pesos ang lugi nila dahil dito.
Yun nga pong last January, yung DOLE ay may order. Wala kaming naibigay. <laughs> Same with D T I, wala din po kaming maibigay kasi wala ngang tubig. Affected talaga kami. Mag-ulan lang ng kaunti, wala na.
Dalawa pong sedimentation ito, uh, A and B. Uh, pipilitin po nila na matapos ng first uh, week of March.
Sa vlog nitong Pebrero, ibinida ni Governor Dong Padilla ang dalawang sedimentation pond na itinatayo ng Hanabana Construction Corporation na anyay solusyon sa malabo at mahinang supply ng tubig ng PrimeWater at C N W D.
Uh, I am very confident. Ako po ay tiwala na uh, ito pong issue ng tubig ay uh, mariresolba, uh, lalong-lalo na po bago man, uh, bago man lamang po mag uh, Abril nito pong taon na ito.
Pero makalipas ang dalawang buwan, patuloy pang nakararanas ng water interruptions ang libu-libong residente ng Camarines Norte.
five million liters ang naibibigay per day kay PrimeWater nung filtration facility na yon.
Yes po.
Ito po yung ano, ito po yung backwash. So kailangan po natin ng backwash para yung tangke malinisan.
Oo. Oo.
So yung mga pag isasarado mo yung row, yung tatlong tangke ang pupunta sa product. So yung mga dumi doon sa taas, ibabakwash natin. So paglabas dito, yung mga dumi, kailangan ng sumatapon na lahat.
Oo.
So pagkatapos ng backwash, yung tubig doon is malinaw na.
Oo. Nandito yung mga tubig na direkta sa ilog.
Opo.
Papasok dito.
Papasok dito, tatravel dyan. So pupunta doon. So yun, ito yung release product natin.
Ayon sa Hanabana, hindi pa nila tapos ang mga sedimentation pond at hindi pa dumarating ang biniling kagamitan sa ibang bansa.
Malabo po sa fifty percent kasi di pa rin po talaga mag-ooperate po yun hanggat wala pong pumps saka ma-fully furnished po yung sedimentation. Ang alam ko po, ang sabi po sa akin, siguro pinakamatagal na po yung June. Kumbaga, ready na po yung sedimentation pero wala pa pong pumps, hindi pa rin po siya pwede mag-operate.
Wala pang ibinabahaging update ang bagong C N W D board na nireorganisa ni Padilla sa inaprobahang pre-termination ng joint venture agreement sa PrimeWater noong January twenty-one.
Mag-provide uh, kami ng catch-up plan doon para matarget yung uh, mga kakulangan namin sa service obligation.
Pero una nang tiniyak ng PrimeWater na tutugunan ang mga dahilan nito.
Ayon sa isang consumer rights advocate at environmentalist, umayos ng kaunti ang serbisyo ng PrimeWater dahil sa kaliwat kanang pagsasaayos sa mga linya nito.
Pero hindi pa total ng ano yan, yung sa expectation namin. Sa umaga, wala pa rin talaga.
Sa issue ng turbidity o labo ng tubig na lumalabas sa mga gripo, hindi umano sasapat ang sedimentation ponds at filtration facility hanggat patuloy ang pagkukwari sa Mampurog River.
Una, mabilis lumabo yung tubig. Then pangalawa, matagal humupa yung labo ng tubig. So, ang naging reason po niyan, yung continuous na, na ulan. So, pero actually, ang nagpapatagal po dyan talaga is yung mga existing na ginagawa, like yung mga quarry doon sa lugar na dinadaanan ng sources po natin.
Kaya legitimate yun yung, mga, yung reklamo na yan, yung PrimeWater.
Opo.
May mga nagsusumbong sa amin, meron nga talaga. Kinonfirm nila at ongoing pa ang operations. Dalawang uh, quarrying operators nandito sa dakong upstream nitong Dagotdotan Water Filtration Station. Maliban pa dito sa downstream, may pangatlo. Talamak yan.
Naitanong umano ni Guinto sa mga otoridad kung bakit hindi maipatigil ang pagkukwari sa Mampurog River kahit pangunahing pinagkukunan ito ng supply ng malinis na tubig.
Ang quarrying ay under sa provincial government. Tinanong ko yan sa kanila. Uh, si Mister Paul Badiola ng Penro Provincial Government, wala daw silang alam na quarry operations upstream. Ang meron silang alam dito sa downstream. Kaya sabi niya, kung meron man anya, illegal yon yung nasa upstream na iyon. Oo nga, bakit hindi nila ulitin?
Time of Governor Egay Tallado, hindi naranasan ng mga taga Camarines Norte ang kakulangan sa tubig dahil namamanis ng husto ang mga binibigyan ng mga permit sa quarry, walang ganito. Putik ang lumalabas.
Dahil malayo pang magkatotoo ang pangakong magandang serbisyo sa tubig, planong humiling sa DOLE ng kooperatiba ni Nanida de Luna ng water pump bago pa lumabo ang kita nila.